sa kanilang pag -indikosyo. Saan po ba nagsimula o paano ba nabuo ang Maragusan Multipurpose Cooperative? Ang Maragusan Multipurpose Cooperative po o MAMCO ay nabuo noong 1969 po ng isang paring misyonaryo po si Father Walter Maxi at meron lang silang uh, 15 members at may kabuwang kapital 1,000 500 po ang kanilang uh, starting capital share ng kanilang ang pagdinegosyo noong taon iyon At ang negosyo lang nila noon ay isang credit cooperative po. At kalaunan ay nage-expand na rin sila at mayroon silang consumer uh, business. Paano po nito binago ang buhay ninyo at ang cooperative? rabbit pa? Uh, nabago po iyon sa mga panahon iyon na ang Department of Trade and Industry ay mayroon na silang tulong, iba't ibang klaseng tulong na naibigay sa isang na sa kooperatiba namin tulad ng uh, capability building, management staff, at uh, development. Mayroon din silang mga simple bookkeeping na naibigay sa amin kasi sa simula po ang kooperatiba isang simpleng samahan po at hindi kayang mag-hire po ng mga graduate, no? graduate ng accountancy po. So, yung mga training na ibigay na sa amin po, yung simple bookkeeping po, na pwede namin magamit upang mapalago namin ang aming mga negosyo. Uh, Paano naman po pinago ng DTI at ng DTI card ang buhay niyo sa pagnegosyo? Malaking tulong po ang naibigay ng DTI card sa samahan namin kasi sa kanila, hindi namin ma-improve yung mga quality ng aming mga produkto na pwede namin may binta sa merkado kasi sila po ang nagbigay tulong sa amin para mag yung produkto namin ay ah, magkaroon ng magandang ah, packaging, magandang ah, label po at sila na rin po ang tumulong sa amin at ah, magkaroon kami ng license to operate po at magkaroon kami ng ah, brand, brand ng aming amin Uh, produkto at sila ang may malaking tulong para yung produkto namin ay slowly uh, penetrating the international market po sa ngayon. Sa ngayon po, ano-ano ba ang mga assistance na nais nyo ba matanggap mula sa DTI at sa iba ba natin mga kainisya sa gobyerno? Kasi may plano kami na magkaroon ng Chocolate Academy dito sa Maragusan po kasi malaking tulong po yon sa mga farmers namin at saka yung iba pang mga uh, stakeholders po na kaka na gustong uh, matuto kung paano uh, gumawa ng uh, magandang kalidad ng tablia at saka chocolate po uh, yun ang dahilan po na ang ma'am po ay gustong magkaroon ng uh, chocolate academy po dito sa Maragusan at siyempre po may kailangan dyan ng additional po ng equipment para yung mga estudyante po na gusto matuto ay mayroon silang magagamit po na parang uh, equipment na kanilang uh, mag, doon silang mag, magsanay para magagawa uh, sila ng magandang kaligan ng tabli at saka tsukulati po. Para naman po sa ating mga nagpapanood, ano ang maibigay mong ayos sa kanila? bilang mga aspiring MSME upang magpatuloy sila sa mga Siguro na wala nang dahilan na magiging tamad pa tayo kasi nandyan naman ang ating mga uh, sangay ng gobyerno na hanggang tumulong para uh, ang bawat isa sa atin po ay magkaroon ng isang uh, magandang negosyo, magiging complement po kung paano natin mapalago ang ekonomiya ng ating bayan Uh, kasi mayroon naman tayo mga raw materials po na pwede natin magamit para ting magawa magawa ng isang uh, produkto na ma-address po natin ang pangangailangan po ng bawat isa sa atin especially po sa ating mga tayong mga Pilipino uh, salamat sa mga uh, naitulong specialist part kasi sila ang nagbigay lakas sa amin mga maliliit na negosyante So nagkaroon nagkaroon kami ng uh, assurance po na uh, yung mga produkto na nagawa namin ay pwede pala namin uh, ipagtapat sa mga leading brand po na nanguna sa merkado kasi talagang sila hanggang tumulong uh, mula sa pag uh, bigay ng mga makinarya, pagbigay ng mga uh, trainings po, mga capability building, sa mga MSMEs po, nandiyan sila palagi. At hindi lang sa Department of Green Industry. ah uh, CARP, nandoon din naman ng mga Department of Agriculture, sa mga NGOs po, uh, sa mga banko po, po na handang uh, magbigay tulong pinansyal para sa aming mga uh, maliliit na mga negosyante. Siguro, siguro, yun ang pinakamagandang balita na nandiyan sila palagi handang tumulong sa mga gustong magdedugosyo uh, para mabigyan ng magandang buhay ang isang organisasyon o isang pamilya. Ang tagumpay ng mga carpreneurs ay tagumpay ng ating programang CARP. That's why it really makes us happy and proud seeing MAMCO's success together with other cooperatives and associations of agrarian reform beneficiaries or ARBs. Congratulations to MAMCO and all our ARBs for your significant contribution to the cacao industry in Davao region, as well as other industries such as coffee, among others. We really admire MAMCO as they are highly receptive to all our assistance and capability building initiatives. Mamco and other carpreneurs have improved its market access. They have more participation to trade fairs, especially to International Food Expo or IFEX. Mamco have been enhancing the quality of their value-added products with improved packaging and labeling designs through carp assistance and other programs of DTI. The ARB's dream of improving their lives. Coincides with our mantra in DTI to make a difference in the lives of our ARBs. We are on the same page with our core values of passion, competence, synergy, and love of country. That's why we really feel the fulfillment of our work through the success of our carpreneurs. We look forward for more milestones for MAMCO and all other ARBs and more golden opportunities here in the province of Davao de Oro. Ibang talaga ang alagang ng ARV. Ang kaya ba dyan, Sir Armand? Malikura marami na naman tayong natutunan sa biyahe ito mula sa maragusan mong ipokos kong gratis sa kanyang mga karanasan at tagumpay sa negosyo. Sa aming pagpabalik, pupunta naman tayo sa probinsya ng Pupiton upang kilalani ang isang pang-carpreneur na makakasama natin sa biyahing agrario. Wala na ba kayo para sa susunod na Carprenor na ating ibibida? Samahan kaming kilalani si pamaka Farmers Dairy Cooperative mula sa probinsya ng Bukidnon. Ako nga pala si Jessen Labriaga. At ako naman si Tara Jinmeishu Kim. At, At ito, ito ang Biyaheng Agraryo sa Bukidnon. Ang um, Department of Agrarian Reform, ito na talaga ang nang-organize ng cooperativa. Uh, they look for farmers from three different municipalities from Maramag, Pangatokan, and Kalilangan. So it was through the project MINSAD. So that was 2005, no? the first organizational meeting. And I remember noon, binigyan ng kagalawang baka. Oh, ah. Uh, ang sa naradagat ang mga members. So doon, nasimula ang pasipin namin no? Karon na agad ka kami ng processing no, mayroon na processing plant. No, meron na kami yung processing plant, still a year naman na run na operation, naubos yung capital namin. Pa kasi masyado marunong sa marketing, yung batas, at saka yung, yung mga tao sa ano natin. Para hindi pa na, ano, hindi nila accepted masyado yung milk. We started with milk bars, at saka yung bottled milk. Talaga hindi kami nag ano talaga nag-click nung first namin na operation. Kaya ang nangyari nun, yung mga farmers ko namin, medyo nag, hindi rin naka-adjust sa mga baka na iba kalaang ang pagpapalaki ng, at pagmamanage ng dairy cow. kisa doon sa YouTube lang ng mga baka na nasanaya na. Sabihin natin na medyo nag kami that time. Kaya may na rescue naman kami ng LGU pangantukan. May tinawag na rescue package program. Na yung mga baka na medyo namayak na sa mga farmer. Nag nagawa ng rehabilitation area. Tapos, yung management naman ng processing plant namin, uh, pinalitan ng LGU personnel. Subali, ang role na lang ng farmer ko, ng mga members, ay mag-deliver na lang ng gata. Pero, hindi kami huminto na five meeting no? every month, kami meeting pa ka rin yung board. Yung rescue package kasi, dapat two years lang para sila ang na sila ang mag-manage ng gata. Sinabot na yata ng four years. Kaya that time, sinabi na rin namin, tulatan na rin siya natin si Mayor, Tulatan siya namin na Kunin kaya natin ulit yung pasta na tayo nalang lang talaga ang minuman. Opo. Kasi meron na rin mga ano, meron na rin mga na. data Kaya nga noon, in-invite kami si Mayor, one of the general assembly. At sinabi naman ni Mayor, nagkatugma ang mga isip kami na at this time, isa sa ulit na namin sa pamata ang positive class. So, happy kami na kakayanin kaya, but we have to

the most experience of our yes. Din natin alam ko ano Pero nang dumating yung 2019, at sinabi, sinabi ng National Dairy Authority na, okay, meron nang Republic ha, para sa mga Dolores uh, no -no sa Spartan Solicitation, na mag din na, and the suppliers will be the local dairy community ang priority. Doon kami nabigyan ng talagang parang turn around. Although wala kami pera, no? we were able to source out funds. uh, na kaya namin ng SPD program. Lahat-lahat uh, lahat -lahat na wala kaming machine, wala mabigit na lahat. Sa mga tao, we just trust na kaya namin silang bayaran. Nabayaran na din namin. So, after that, the first thing that we purchased is isang uh, listed uh, packaging kasi Saka, yun na rin nagbalik ang, ano, ang motivation ng mga members. Uh, marami din uh, na matayang ng mga Marami na rin ang naging na uh, inactive Ano po kaya sa tingin nyo ang mga uh, assistance pa po or tulong pa po na kaya na kailangan yun ng Pamaka Pharmaceutical Cooperative galing sa DTI o sa iba pang ahensya ng gobyerno? Marami kaming concern. Una sa lahat, nakikita namin na ang um, dairy product ay isang highly perishable product. Kaya hindi tumatagal. Kung mag-display kami ng mga product namin sa marama, lalo na ang fresh milk, hanggang apat na araw ng yun, masisira na. Opo. Oh, Kaya hindi namin binta. Yan. Uh -huh. Ipalugit na yun. Opo. Oh, Tama. Ang iniisip namin na kung mag mayroon kami kagkataon na makabilitan na kami ng mga equipment na magpapatagal ng life uh, storage life tulad ng mga product ko galing sa Manila. Ako oh, po, nakakarating dito ng tinaw. Umaabot ng hanggang 6 months, hindi itikira. Ganyan ka na ito na nangyari na mga iatis sa aming bakit na kaya um. oh, So ano-ano kaya pong mga equipment po itong kinutukoy nito? Na ririnig namin sa uh, ibang lugar na po na mayroon silang mga yung produkto nila ay sterilized milk. Hmm, laki po. Uh, tumatagal. Hmm. Apo. Kaya inisip namin kung magdala kami ng produkto sa halimbawa yung meron kang to. Kahit dalawang buwan sa doon, yung practice yeah. So, malaki wow, malaki ang lay ang time span na shelf may... life niya po of so isisali po natin na no, sa production ano po yung uh, sterilization process po in the future kung meron po makakapagbigay ng assistance ano po na ihan siya po ng gobyerno okay. thank you chairman So since 2014, Pamakka Farmers Dairy Cooperative is an MSME that has been assisted by DTI Bukidnon. The cooperative has benefited from our various DTI programs, most notable of which is from our DTI Comprehensive Agrarian Reform Program. Through regular monitoring and needs assessments, the program helped identify the cooperative's specific requirements. And as a result, DTI provided a wide range of support of services including capability building, marketing initiatives, product development, and most especially assistance to FDA LTO certification. So in addition, Pamaka FPC was connected to other regular DTI programs such as the shared service facilities project, which significantly improved their milk processing capabilities and they were able to sustain their production, thereby increasing their markets and increasing their sales. so, as a result, dti provided a wide range of support services. Uh, among this, capability building, we have marketing initiatives. we also have product development. and especially the cooperative was connected to other ddi programs such as the shared service facilities project, who, gave, uh, who provided the cooperative the boost for kanilang milk processing production. Grabe. napakadami nating natutunan mula kay Pamaka Farmers Daily Cooperative, lalong-lalo na kung paano nila pahalagahan ng kanilang mga empleyado at kung paano ito nakaapekto sa tagumpay ng kanilang pagninegosyo. Sa bawat kwento ng tagumpay ng ating mga carpeers, layunin nating mabahagi ng inspirasyon at lakas para sa mga nagganais mag magnegosyo. Hangat nating magintang lawat gabay sa kanilang paglapay patungo sa tagumpay. Maraming pong salamat at ulit Sama-sama tayo sa pagkukupad ng mga pangarap at pagtataguyod ng ating mga katulis. Ito ang Biyaheng Agraryo sa Bukidnon. Hanggang sa susunod na paglalakbay!